Ito po yung video. Ito po ay nasa SMNI. Ang pagkakaalam ko ay deleted na ito, pero syempre na-save to ng mga netizens. Naka tago rin, nakasave din ng copy itong si Senator Trillanes. At yun nga, ito po yung sinubmit niya sa ICC. "We have submitted to the ICC this video wherein Duterte publicly admitted that he used the confidential funds, intelligence funds, to conduct EJK on his constituents in Davao City when he was still a mayor. This is truly an open and shut case." Bukod kasi dito, marami na rin pronouncements etong si Duterte. Public pronouncements na kuno ay siya ay may binaril, may pinatay. 'Di ba? So nakikita nyo, nanggagaling mismo sa bibig niya na siya ay human rights violator. So yan, napakaliwanag naman. Magandang ebidensya to. At yun nga, ang sabi ni Trillanes, mukhang nalalapit na ang hustisya. Hustisya para sa mga biktima at nalalapit na rin ang pagngalngal nitong mga diehard. Totoong ngalngal. Okay. Maraming palusot yung mga diehard na yan. Okay, dahil nga si Duterte naman daw ay Bisaya at iba yung lengguwahe madalas talaga. Ano ibig sabihin ng mga pag-amin na siya ay pumatay? Pag-amin or pagbabanta directly sa Makabayan Bloc at syempre sa ibang taga-opposition. Di ba yun po ay hindi naman, literal naman yung mga yun eh. Hindi naman figurative yun. Anong excuse meron doon itong mga pulahan katulad ni Bato at ni Robin Padilla? Di ba napakahirap lusutan? Nagiging katawa-tawa lang yung mga taong nag-justify na kuno ay hindi naman yon ang ibig sabihin ni Duterte sa kanyang mga binibitawang salita. Ulitin ko, good luck sa inyo. Anyway, Rodrigo Duterte remarked he funded Davao Slays sent to ICC. Ayun, nasa ICC na po yung video na yon. At yun nga, ang pinaka-latest, anong sabi ni Senator Trillanes, na-acknowledge na daw po ng ICC ang pagtanggap ng video. Pakiramdam ko, malapit nang makamit ang hustisya. Na-acknowledge na. Diba sa Jollibee, nung ako'y nag-Jollibee, pag in-acknowledge mo yung order, ibig sabihin, it will go. Makukuha mo yung order na iyon. So, ganun din, in-acknowledge ng IEC yung video na yon. So, sa tingin ko ay masiserve din ang hustisya.